Ang lakas ng ulan. Nabutan na naman tayo ng ulan. Ang lakas. Biglang ulan. Mga nagmomotor, basa. Biglaan kasi ang ulan. Oh, ang lakas. Ang lalaki ng patak niya. Dinig na dinig yung ano ng ano, bubong. Dito tayo sa ano, Pasig. Ayan. Biglang ulan. Biglang buhos. Oh, lakas ng ulan. Dinig, di ba? Dinig niyo yung bubong namin? Talagang ano, dito yan sa Pasig. Hindi ko alam kung umuulan sa iba. Kasi minsan sa iba hindi na ulan. Dito ano, biglang buhos. Dito tayo naabot ng ilang oras sa ano eh, traffic.
Oo. Yung Central.
Lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Basa talaga, mga nakamotor. Hmm. Makulimlim kanina eh, kaya ano eh.
Liwanag. Liwanag dun, wala masyado.
Doon, baka walang ulan. Dito, ang lakas.
Bagong linis. Bago ano talaga.
Bagong linis yung <laughs> kada bagong linis yung sasakyan, <laughs> biglang buhos ng ulan.
Saka umuulan.
Ayan, ganda dyan. Dumaan kami dyan.